Morning mga kamoto, nandito po kami sa NLEX, malapit ng Global Construct City. And we've merged from Mexico exit. Ayun ang Bundok Kawayan. And now we're going to Subic since open na yung tourism nila doon. And what a bright sky na nandun. Kasi from us, umaambon. So si Hubby, and it's gonna be our first anniversary tomorrow. So naghanap talaga kami ng resort na malapit. <laughs> Yun, no? First expressway ni Hubby. We're here approaching SCTEX. Ganda! Over the mountains and sea. Ah, ayun ang ano, Hilton. Clark Hotel? I think so. <laughs> Tapos ayun yung Clark Global City sa kabila. Clark South. Ang majestic ng view. Still on track.
So yun, touchdown Subic. So nasa Subic na po kami. Kakalabas lang po namin ng SCTEX. So kasama namin si Nemo. So Spresso. So wala naman akong naging sakit sa ulo sa kanya pagpunta rito. Actually ang takbo ko lang is nasa 80 to 90. Naging second lane lang. Pero syempre dahil baguhan lang tayong driver, medyo hindi pa tayo ganun kabilis or syempre defensive driver lang tayo. Pero grabe si Nemo kasi alam mo yung siya mismo gusto pa niyang umarangkada hanggang 100, 120. Yung tao lang <laughs> yung sumusuko, pero si Nemo grabe hanggang 150 kaya niyan. Walang problema. Tsaka hindi siya maalog. So about sa suspension, malambot yung suspension niya. Umalis kami sa Pampanga ng 8:15. Nakarating kami ng anong oras na, love?
Mga 8 o'clock. You're too early actually. <laughs>
Umalis tayo sa bahay.
8 o'clock and then punta pa kasi kaming Meat Plus or mall. Pero ayun, 2 p.m. pa yung check-in. <laughs> So masyado kami maaga. But it's okay.
Anong oras na?
9:30.
So yun. So 9:30. So mabilis lang.
1.5 hour.
Umalis kami Sunday, so walang traffic and wala masyadong sakyan. So tara.
Yeah. Vacuum na lang. Go, go, go. Here comes the tunnel. Yee.
Yeah. Woohoo!
Slow pang konti.
Yan. Uy, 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 uy. <laughs>
Feeling cherries.
Saan?
Libot-libot lang. Ay, open show. Oh, naambot. Uy! Ano to, oh?
Ano to?
Tama, di ba? Dagat yun?
Alin?
Dagat nga yun.
O tara nga, puntahan nga natin. So di po namin alam kung saan kami pupunta. So naghahanap po siya ng dagat. <laughs> Pero para papunta kami bundok.
Ade. Eh.
So masyado kami napaaga. Anong oras na, love?
10, pero di pa kami gutom.
So, alas 10 na. Kasi ang target namin talaga dito, makarating dito ng 12. Expect namin mga 2 hours, 2.5 hours yung biyahe namin.
Ayaw niyang gumawa akong itinerary kasi. Eh, yan tuloy. Relax, relax lang. <laughs> Walang...
Pag kasi may itinerary kasi parang ayaw ko yung nag-aabol ng oras. So, gusto ko chillax lang.
O yan.
Kaya naghanap kami ng
Kaka-chillax mo, hanap tayong dagat.
<laughs> So, bago kami mag-lunch, lakad-lakad muna lang kami.
Pakapagod, pakagutom muna.
Pakapagod muna kami. <laughs> Picture ka na.
Wait lang, hintayin natin si ate eh. Ah. Taga dito ba si Kuya?
Bakit? Ang tatanungin mo?
Coffee shop.
<laughs>
Oh, tas may historical dun oh. Mga yan oh. Ano pa yan?
Sige, baba ka dyan. Akyat-akyat ka dyan. Baba! Sige, baba ka. <laughs> Sige, baba ka.
<laughs> Wasit ka. Ah, naka-high heels ako!
Akyat ka. Nakakyat ka, tas nakakyat ka, di mo alam bumaba.
Uy, nakakaya. Bilis na. Yung nag-ate. <laughs>
Alam yan.
Nakakainis ka. Hindi, wag ganyan. Dito ka. Yung shoulder mo.
Ano?
Yan.
Lang yato?
Wait lang, mahulog ako. Ate, hindi ko kaya.
Ubarin mo yan, ubarin mo. Ah, Dre.
Yun.
Aray ko!
Wait lang.
Usit na to. So, bumabagyo na po. Ah, <laughs> kaibigan, lakas ng hangin. May bagyo ba?
Sabi ng AccuWeather, wala.
Kain muna kami. So, andito na po tayo sa Icove. Ito yung pool. Kulay green. So, puntahan natin yung room natin. So, ayun. 104.
Hello po, good afternoon. Tuloy po kayo.
<laughs> Tour mo kami.
Ito yung phone area where you could call the operator. Here's the bedroom where you could rest after the long travel. Tapos ito yung 32 inches, I think, na LED TV. Ayan, oh, may entertainment portion. And ito, meron tayong area ng vanity. Ayan, vanity area. I think yung dining nila dito din or doon. So you could have your coffee table there. Tapos yung lamp nila, ang ganda lang na pagkagawa ng canvas. Tapos yung CR nila, ayan, may blinds. So ayan, kung gusto niya ng medyo may dating na CR, ayan, tapos tour sa loob.
Napasok natin sa loob. So, kita po. <laughs>
Ayan, kita-kita ka pag gusto niya mag-picture dito.
There you go.
Ayan.
So, ito yung view namin sa labas.
Ganda na shower ah.
So, ito yung view. Yung
Interiors, ang galing ng pagkagawa. Ayan.
Man. So, yung view namin ito.
So, ayan na yung sea view. Yung kagandahan, yung room namin, agad kita yung sea. Ayun.
So, daming rooms. Actually, konti rin yung mga nakabook.
Kasi may nagje-jet ski na, oh. So, okay na. Oo, maganda Sunday, walang traffic. Hello.
And good morning mga kamoto. So, second day po namin sa Subic. So, ito po si Mrs. So, not sure kung yung mountain na yun is yung sa Potipot. Tapos, likod nun is Anawangin. So, mahigit 1 year na rin. Last kami nakapag-swim and nakapag-relax dahil sa COVID. Pero syempre, kailangan maging careful pa rin. Breakfast muna po kami. Anyari. Sayang po kasi hindi po kami nakapag-swimming sa pool. Kasi ginagawa. Nasira po ata yung motor.
Ito. Shucks.
Ako ng thank you. Isa pa ito. Tocino. Longga.
So yun po, pauwi na po kami. Bye bye. <laughs> So di pa pala kami uuwi, kakain pa. Magla-lunch pa kami sa Harbor Point. Harbor Point pa.
Shabu-shabu.
So, sa Shabu Shabu daw. Bye bye.
GPS signal lost.
<laughs> So bumili po pala kami ng blind spot mirror. So, ayan.
Sa Subic pa.
Oh, sa Subic pa. <laughs> Tsaka yung magnet. So, ayan. So nakuha namin tong idea na to sa ano, dun sa vlogger, si Dancy Vlogs yata. So sikat na ano, may-ari ng Spresso. So ayan. Okay naman siya dito kasi alam ko kasi bawal yung maglagay sa windshield ng phone eh, or mas mataas sa windshield. Dapat baba ng dashboard lang or banda dito. Eh kaso wala naman akong idea kung saan pwede dito. Kaya yun, okay yung naisipan ni na Danzy Vlogs na dito na lang. Hindi naman siya nakakaabala talaga.
Baba na steering wheel.
O, baba lang siya ng, or likod lang siya ng steering wheel. Or pwede rin dito. Kasi medyo malayo na sa driver.